Hi guys! So for today's video guys ay isi-share ko lang sa inyo guys yung nangyari sa asawa ko noong linggo. Pero bago po ang lahat guys, um, nais ko lang po magpasalamat talaga guys sa ating Panginoon na nasa taas guys. At binigyan niya pa ng ano, ng pangalawang buhay yung asawa ko. At sa nakikita nyo ngayon guys, ayan, nagdi-display siya ng mga paninda namin dahil okay naman na yung pakiramdam niya. Uh, share ko lang sa inyo yung nangyayari sa kanya noong linggo. Noong linggo ng umaga, papasok siya guys. Siguro pum- umalis siya ng bahay ng mga, mga nine sakto, ano, nine A M sakto siya umalis ng bahay. And then, kami naman nung time na yun guys, uh, magchi-church na. So, siguro mga ano, mga nine, mga nine thirteen, uh, may nag-miss call dun sa cellphone ng, ano, ng anak ko. Dalawang beses siya tumawag. Nakita ko, pero hindi ko siya sinagot kasi guys, akala ko naman kung sino-sino lang kasi hindi kasi ako basta nagsasagot ng tawag kung hindi ko kilala. Eh yun nga, dalawang beses to tumawag. Tapos, dalawang beses ko rin pinatay. Tapos, bago ako umalis kasi mga magsisimba na, na kami, sinabi ko sa anak ko na may tumatawag sa cellphone mo, wag mong sagutin kasi walang pangalan, baka kung sino yan, manluloko, sabi ko gano'n. So pagkatapos nun guys, ano, lumabas na ako ng bahay, nagpunta na kami ng church kasi yung church lang naman is ma- ano, malapit lang sa bahay namin. Siguro wala pa akong ano, wala pa akong thirty, thirty-three minutes sa loob ng simbahan. Itong anak ko guys, ano, lumabas ng bahay, pinuntahan ako, tapos eh ako, ako napa, nasa pintuan pa lang ako ng simbahan kasi nagkakantahan pa. So nahiya pa akong dumaan sa gitna, kaya nagstay muna kami sa ano, sa pintuan kasama ng dalawa kong anak. Tapos ayun, biglang dumating yung anak ko, tas ano, kinalabit ako, tas may kausap, sabi niya sa akin na, Ma, Ma si Papa, sabi niya sa akin, Ma si Papa na disgrasya daw. Tapos ayun, kinuha ko yung cellphone, tapos sinagot ko, tapos ayun, nagpakilala na ano daw sila, investigador, police. Tapos yun nga, kung ako ba daw si ganito ganyan, asawa ni ganito, sabi ko, oo, ako. Tapos sinabi sa akin na yung asawa mo ma'am na disgrasya sa may ano, sa may malapit ng Casimiro. Tapos nung pagkasabi niya na disgrasya guys, so ano, para akong na ano, para akong nanghina bigla yung katawan ko na di ko maintindihan, na nataranta na ako. Tapos ang ang una ko talagang tanong sa kanya kung ano, kung okay ba siya. Tapos sagot naman niya sa akin, okay naman siya ma'am, gising naman siya, hindi naman siya tulog. Tapos sabi ko, sige sige, pupunta na ako dyan. Tapos sabi ko pa, Wala pa bang ambulansya? Tapos sabi naman ng investigador sa akin, wala pa ma'am, ang tagal nga eh, kanina pa kami ano, kanina, kanina pa daw sila tumatawag, so wala pang dumadating. E di ano guys, ano, kumaripas ako ng punta doon. Pagsakay ko ng tricycle, ano, pag ano, pagsakay ko ng tricycle, sabi ko, kuya, pwedeng pakibilis-bilisan. Sinabi ko pa sa driver kasi wala naman traffic. Tapos ayun, pagdating ko doon sa ano, sa pinangyarihan, di bumaba na ako. Tapos sabi nung driver sa akin, tinanong ako kung kaano-ano ko daw yung nadas- nadisgrasya. Sabi ko, asawa ko po yun. Tapos sabi ng driver sa akin, nako, ang daming dugo niyan sa ulo. Ginon, ginanon ako. Nung pagkasabi niya, ayun, hagulhol na, hagulhol, hagulhol na talaga ako sa ano, sa pag-iyak. Kasi nakikita ko siya parang ano, I mean, nakahiga ng flat na nakatuwid tapos nakataob. Tapos una kong tingnan yung paa niya kasi 'di ba nga pag ang tao, pag ta- ang tao patay na, nangingitim. Siyempre yung sa isip ko, iba na, iba na yung pakiramdam ko eh. Parang basta hindi ko maintindihan kung anong pakiramdam ko nung time na yun, lutang ako. Tapos yung tingnan ko yung paa niya, gumagalaw naman, malayo pa ako, gumagalaw. So, nabuhayan ako ng loob. Tapos yun, yung pagka, pagdating ko doon, nandun siya nakadapa, uh, duguan yung ulo, na, ulo niya. Tapos, ayun, hila, iyak na ako ng iyak. Tapos tinanong ko, tinanong ko siya kung okay siya. Sabi niya okay naman daw siya. Tapos, ang sabi sa akin ng mga ano doon, wag ko daw galawin kasi baka daw may ano, may trauma yung ulo niya, ma- nakakasama daw yun. Tapos, ang nakakainis guys, ang tagal-tagal dumating nung ano, ang tagal-tagal dumating nung ambulansya. Tapos pag ano, hindi ko na tinanong guys kung ano, kung sino yung nakabangga sa kanya kasi yung attention ko nandun lang talaga sa asawa ko. Tapos sabi ko dun sa nag-imbestiga, bakit po ang tagal po ng ambulansya? Tapos sabi naman na, tinawag na namin ma'am kanina, pina, inaano namin, ang tagal-tagal. Tapos nung ano guys, nadaanan kami nung katrabaho niya, ayun, sinabi, nag ano na, oh, kumusta na si ganito? Sabi ko, ayan, hindi pa siya ano, hindi siya okay. Pero hindi siya okay, pero lagi siyang ano, lagi niyang tina, tina, nagta-thumbs up siya lagi sa kamay niya na okay siya. Ang masakit sa kanya, yung yung bandang ano lang, sa may bandang kilay niya na ano, na naputok, pumutok talaga. Tapos yun, maraming ang dugo na ano. Kaya hindi naman as in as in gano kadami. Tapos siguro mga after ano pa, mga after mga after six minutes saka pa dumating yung ambulansya. Tapos ayun, at uh, ano, sinakay na siya. Tapos nung ang ang sabi niya kasi gusto niya magpadala doon sa malapit na hospital. Pagdating naman doon, wala daw doktor kasi daw nakabakasyon daw lahat. Walang naka-duty na ano, sir, ano, ba yan, yung Surgeon daw na doktor. So, walang mag-asikaso sa asawa ko. So, nagalit ako dun sa ano, sabi ko dun sa staff nila, bakit ganun? Ang laki-laki ng hospital nyo, wala kayong doktor. Tapos, yun, hindi na kami nagtagal dun. Sabi ko, lipat kami. Lumipat kami ng ano, hospital. Grabe, sandamakmak na ano naman, sandamakmak na interview naman yung ginawa sa amin. Alam niyo yung kung siguro kung yung tao, fifty-fifty na, matuluyan sa kanila sa sobrang bagal ng ano, ang dami nilang sinasabi. Tapos, pinagalitan pa nila yung driver ng ano, ng ambulansya, bakit daw hindi nakipag-coordinate sa kanila kasi ganito, ganyan. Tapos sabi ko, sa isip-isip ko, bakit kaya ganun ang ano, imbis unahin nila yung pagtanggap ng pasyente, inuna pa nila kung ano-anong interview sa amin. Alam mo yun, yung parang takot sila guys na ano, ewan, basta ayoko na lang mag ano, ayoko na lang mag-comment. Basta ang pangit ng naranasan namin, ang pangit ng naranasan ko nung ano, nung time na may nangyaring masama sa kanya. At saka, ayun na guys, hindi ko na ikwento sa lahat sa inyo kasi baka, baka matapos na lang yung video ko, hindi pa tapos yung kwento ko. Tapos ayun nga, inong time, itong time na to guys, medyo okay na siya. Ayun, sobrang pasalamat ko talaga kay Lord guys. At ayan, yan na siya. Medyo nakiki, naka, ano, nakakakilos na siya ng maayos. Ang iniinda niya na lang guys is yung bugbog ng katawan niya kasi ano eh, wala namang ano, wala namang bali sa katawan niya kasi in-x-ray naman lahat ng kata-, lahat ng part ng katawan niya na may gasgas, in-x-ray naman, wala naman. Wala namang ano, wala namang bali, ang bugbog lang talaga. Yun yung iniinda niya ngayon, yung sa may balikat niya. Pero, pero guys, ano, okay naman siya. Pero guys, alam nyo ba, bago nangyari yung ano, disgrasya na yon, linggo ng gabi, may ano na, may binigay na na sign si Lord na, alam nyo yun, para sa akin parang sign yun na may mangyari sa kanya ng masama. Kasi nga, parang, ay hindi naman siya sign, yung parang babala lang. Kasi nga, ano, nawala yung, nawala yung susi niya Sabado ng gabi. Tapos, syempre, pag nawala ang susi, hindi siya makakauwi. So, ang ginawa niya, tinawagan niya ako. Tapos, kasi nga, may susi naman na duplicate na naiwan sa bahay. Sabi niya sa akin, ihatid ko daw doon. Di hinatid ko rin naman kasi, syempre, sabi niya, ihatid ko daw. Eh, ba- baka para, ano, makauwi siya. So, kung ang ginawa na lang pala niya is iniwan na lang yung motor kasi nga, okay lang naman doon sa parking kasi, ano, safe naman. So, kung iniwan na lang sana yung motor niya guys, so dapat kinabukasan, papasok siya na hindi siya mag-ano, hindi siya magmumotor. So, wala sanang nangyaring masama sa kanya. Yung parang ano, sabi ko nga sa kanya, babala yun sa kanya. Yung parang sign na, sign na, ayun, may May mangyari na may mangyari masama sa kanya. Kaso hindi lang namin napansin agad. Pero guys, uh, ano, sa nangyaring yun, ang dami niyang ano, ang dami niyang, ang dami niyang naisip. Naisip niya na ano, umuwi na lang daw kami ng probinsya, na ganito, ganyan. Sabi ko naman sa kanya, pagsubok lang sa kanya yun, malalampasin din naman niya yun. So, sabi ko sa kanya, the best namin gawin is ibenta na yung, ibenta na lang yung motor kasi kumbaga para sa akin, may bahid na siya ng dugo. Ayaw ko nang ipagamit sa kanya. Kaya yun, pumayag din naman siya na ibenta na lang namin yung motor niya. Pero bago kasi namin ibenta, kailangan pa siyang ano, ipaayos namin para mabenta siya sa magandang presyo. At ayun guys, um, balik tayo dun sa nangyari sa kanya. Hinihintay na lang namin yung ano, yung result ng C T scan niya. Kasi hanggat ano, hanggat wala pa yung result ng C T scan niya, hindi ako kampante, hindi kami kampante. Siyempre natatakot kami, baka mamaya. Kasi sabi nga nila, yung ano daw, yung head trauma, pwedeng hindi agad-agad maano, maramdaman, pwedeng later on pa. So, yun lang guys. Sana guys ay ano, um, sana abangan nyo yung ano, may karugtong pa to eh, yung karugtong dun sa C T scan niya. Sana abangan nyo yun. Maraming salamat sa pakikinig nyo guys sa walang kakwenta-kwenta kong ano. Ah, para sa akin may kwenta kasi nga shinare ko sa inyo yung ano, yung nangyari sa asawa ko. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye!